Yun mga Abel. Good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Ayan. So meron akong good news sa inyo. Napakagandang good news mga Abel. Oh, hindi man tayo live sa nilalaruan natin. Kasi nga, ganito yan ha. Papaliwanag ko sa inyo mga Abel ha. Oh, dito nga. Ayan. Landi talaga nito. Oh. Alam nyo. Landi talaga oh. Aray ko. Gustong gusto nyo puntahan si Brown, oh. Ayan oh, diyan ka. Ano, ang landi niya, no? Oh, ha? Ayan, oh. Andun kasi si Brown, si Red Pepper ngayon. Gusto niyang lapitan. Kasi inaasawa niya yun. Pero hindi niya alam, asawa niya rin. Ayun, si Peter B na nakalaban natin ng South. Kaya hindi natin siya inilalapit kasi bubugbugin niya si Peter B. So, kung ito, nasa loob, tapos mamaya naman, ililipat ko naman, siya naman yung nando sa Ibery, tapos silang dalawa andito sa loob. So, yun nga mga Abel. Ganito, balik tayo sa pinag-uusapan natin, no? So mga Abel, yung ibon natin na si Peter B, ayan, eto ah, clock siya ng first lap namin ng Rosario La Union. Then, sa Balawan La Union naman, ang nangyari sa kanya, yun nga, umuwi siyang walang sticker nun mga Abel. Kaya nakakapagtaka, ibig sabihin, nahuli yung ibon. Ayan siya na, medyo malat ako eh. Nag-concert kasi ako, hindi, medyo, ano ko eh. <clears throat> Medyo masakit yung lalamunan ko, kaya namamalat ako. So yun nga mga Abel, after niyang mawala ng sticker nung, ano yun eh, bale, Balawan La Union, hindi siya dumating ng, ano, ng araw na yun. Kasi expecting ko sa kanya, mabilis siya mga Abel. Kasi nga, first dropper lagi natin to si Peter B. So yun nga, Monday siya dumating ng umagang umaga, mga 6 to 7 AM, nandito na siya, pero wala siyang sticker. Hindi ko, umaga nga ba o hapon? Hindi ko na, linggo o umaga, hindi ko na matandaan eh. Linggo o umaga siya. Balikan nyo na lang yung video ko nung nakaraan. So, yun nga, umuwi siya, wala siyang sticker. Nadismaya ako, sabi ko malamang nahuli to. Kasi to, kapag ini-stickeran to dun sa club na nilalaroan ko sa PUF sa Santo Tomas, naninipa to, naninipa. Napakailap nito mga ka-BL, kung alam nyo na super ilap nitong ibon na to pag hinahawakan. So malamang, ako ha, ano ko lang to, naisip ko lang to, malamang nahuli tong ibon. Hindi ko alam kung nalambat o ano, basta nahuli siya, pero wala naman siyang damage sa katawan eh. Kumbaga nahuli siya siguro, tapos nung kasalukuyan nang tinatanggal yung sticker sa akin, kasi nga mailap, nakaalpas yung ibon. Super ilap, pag hindi mo hinawakan siya ng dalawang kamay, makakapalag, talagang makakawala sa'yo yan. Yun nga. Then nung Bigan, umispeed naman siya, late na siya. 680 plus na lang yung speed niya. So, syempre sabi ko, nadismaya ako. Sabi ko, ba't hindi mo kinaklak na ngayon? Ano nangyari sa'yo? Parang medyo hindi ka naging peak ngayon na. Nasira yung condition mo simula nung hindi ka nakauwi ng Balawan, nung hindi ka nag-clock. Tapos Tuguegarao, ganun din. Ang ginawa ko, sinakay ko pa rin. Kasi yung ibon, live natin yan sa PATIBAYAN, ng area PATIBAYAN, tsaka Club PATIBAYAN. So sabi ko, sakay ko ng Tuguegarao kasi condition naman yung ibon. Tingnan natin kung magka-clock. Ayun na naman. Umuwi na naman siya hapon. Sabi ko, anak ka ng teteng, sabi ko, ano nangyayari sa'yo? Umuuwi ka. Tapos yung live natin na si Jansen, hindi naman umuwi ng Tuguegarao. Yung isa naman si Email, hindi umuwi ng Bigan. So, naisa, ano ko, bali, ilan ba yun? Apat ba yun? Tama, apat. Una, nawala si Email. Si Email, tapos si Jansen. Ah, tatlo lang pala. Si Jansen at saka Email, Jansen. Ah, si Itim. Nawala. Kada lap nawawalan ako ng isa. Si Itim naman pala, kasabayan na nawala nito kasi kasing bilis nito si Itim. So silang dalawa nawala sila ng Bigan. Si, ano, ng Balawan. Sa Balawan sila nawala. Tapos ito, nakauwi ng Balawan. Kaya, nung Bigan, si Email naman yung nawala. Then, pagdating naman ng Tuguegarao, yung live natin nag-iisa na si Jansen, siya naman yung hindi nag-clock at ito naman na umuwi. Hapon na. So, live pa rin siya. So, ito naman, pinagtataka ko ngayon, ito sila, kinarga ko na siya, sabi ko, tingnan natin, adjust natin yung vitamins mo kasi may tinanggal akong vitamins eh. Kasi parang nagdududa ako dun eh. Sabi ko parang ito yung nagpapahirap sa'yo sa sitwasyon. Tinanggal ko yun. Tinanggal ko yun. Liquid yun. Pinapatak ko yun eh. Tinanggal ko yun. Tapos, hindi ko siya binigyan nun. Tapos nag-adjust ako. Meron kasi akong vitamins na binibigay ngayon. Pagkabigay ko, aba, Claveria, di ba <laughs> napanood yung mga Abel Claveria, nag-clock yung ibon. Sabi ko, ang gusto mo pala ganung vitamins, ayaw mo nung liquid na vitamins na pinapatak sa'yo kasi medyo hindi tama sa yung dosage ng pinapatak ko, sabi ko. So, sabi ko, sayang, ano nangyari? Kaya nung nag-clock siya ng Claveria, eto naman, Santa Ana, Cagayan naman kami this Sunday. Ay, hindi pala tama, Santa Ana. Ano? Anong lugar yun?
Palaui. Palaui, Santa Ana again. Bali, ang mangyayari nun, Santa Ana. Tabing dagat. So ngayon, ang mangyayari, tatawid pa tayo ng papuntang Palaui. Isasakay yung ibon natin sa, ewan ko kung bangkang malaki yata. Bangkang malaki na naka-crates lang siguro, tapos dadalhin sa Palaui. So yun, siguro malapit lang naman yung dagat niya. Siguro, kung aanin ko, siguro ito, tsaka ano lang, Tulao ko kaya Apalit o kaya San Matias, ganun na siguro kalayo yung dagat na tatawirin ng ibon. Malapit lang din, kayang-kaya na ng ibon yun. Pero for the first time, ngayon pa lang ako makakaranas magkarera ng Palaui. Pero naranasan ko na rin magbitaw nung way back 2013 ata, 14, sa Basco, Batanes naman. So yun nga, hindi umuwi ibon natin doon. Ito naman, Palaui, ibang ibon yun, ibang ibon din to. So ngayon, ito, titingnan natin kung anong gagawin sa atin ni Peter B. So ito si Peter B naman ngayon mga kabil, is nakaparte siya ng PATIBAYAN sa area PATIBAYAN namin. So San Matias. So sakto-sakto meron na tayong panaya sa darating na Santa Ana o Palaui, Santa Ana, Cagayan, yon. Doon, may meron na tayong pang entry sa, kasi kailangan mo na mag-entry sa 250 pesos ng battle. Equal divided ata yung pagka nag-clock. Then, meron tayong 500 at saka 1,000. So, i-entryhan natin yon. Siyempre, last lap na kailangan full blast na natin yung taya. Pero hindi natin kayang tayan yung 2,000 at saka 5,000. Doon lang tayo. Pero kung kayo, kaya nyo tayan, Gcash nyo na lang sa akin. <laughs> Lalaban natin si Peter B. Ako bahala. <laughs> Sabay ganun mga kabil, di ba? Wala tayong panaya mga kabil, eh. Ganun talaga. So yun nga. Tapos yung dalawa ko naman na ano, si Peter B na hen at saka si Miss DQ, saragay naman natin yan this Sunday. So okay na okay. At least kahit papaano, kung nag-clock man to ng Claveria, at least nakaparte pa rin tayong maganda-gandang partihan mga abel. So, hindi ko pa alam kung magkano yung papartihin ko. Basta, pag nakuha natin bukas ng hapon, o sa Saturday natin, iba-vlog natin kung magkano nakuha natin para ma-reveal natin kung ano. Kasi alam ko kasi, ilan na lang kami nagpartihan natin? Anim ata. Anim na lang kami nagpartihan sa PATIBAYAN. Kaya, alright na alright yung ating ginawang kondisyon kay ano, Peter B. Kaya i-good luck natin siya sa darating na Sunday. So, doon sa mga gustong pumusta dyan ha, chat nyo na lang ako. PM nyo na lang ako. <laughs> Madugo-dugo yung labanan. 5,000 tsaka 2,000. Madugo yun. Masarap pa naman ang labanan yun. Ay, pero ano yun ha? Doon sa isang 5,000, 2,000 tsaka 5,000, alam ko, equal divided yun ha. Equal divided. Meron din tayong winner take all. No? Kung sino lang unang makapagpa-uwi, siya lang ang mananalo sa 550, 1,050, 2,050 ata, at saka 550 ata. Ganun. Yun yung ano, yun yung mga pwedeng o possible na pwedeng entryhan sa winner take all. Pero dun sa equal divided, meron tayong 500, 1,000, 2,000, tsaka 5,000 mga abel na tumataginting. So hanggang dun lang tayo sa 1,000 kasi hindi natin kaya ang 2,000 at saka 5,000. <laughs> Congratulations! <laughs> So ayun mga abel, basta i-reveal ko sa inyo kung magkano yung magiging partihan natin. At least kahit pa paano, ang labanan talaga namin is sa duluhan. Duluhan ng Santa Ana ang last lap ng clocking namin. Kaso, yung mga kasama kong live din sa PATIBAYAN, sabi nila, partihan na tayo, hindi naman tayo magkakalaban, ano lang tayo, para meron tayong pantaya. Kasi sagad na rin sila, kasi merong iba-ibang club kasi, doon sa isang club naman, Javier ata, Tacloban sila, meron din silang last lap, kaya sabi nila, partihan tayo para may maipusta kami. Sabi ko, pumayag na lang ako para wala nang maging problema. Okay na okay na, at least nakaparte pa rin tayo. Kaya i-good luck natin si Peter B sa darating na Sunday sa Palaui, Santa Ana, Cagayan.